Magandang hapon po, Luzon, Visayas, Mindanao. Uh, ipakikita ko po sa inyo yung mga ekstrang hiwaga ng kalikasan. Ito po yung tinatawag na pangil ng bato. Itong pong pangil ng bato na ito ay magaling sa gamitan. Ito po itinataktak sa mga taong hindi makatulog, sa mga taong may sapi, igahit mo ito, kalas. Ito po ang bagang o pangil ng bato. Ito po, mahirap po itong makita, itong isang ito. Ayan. Ito po yung bato balani. O, normal na po yung bato balaning asol. Ayan po. Ginagamit sa mga negosyo. O, ito po yung langka. Ang langka pong ito ay ginagamit sa mga taong nanganganak ng suwi. Kapag ito po ay uh, pinainom ng babae, kahit siwi po labas, magaling po ito sa panganganak ng tao na siwi. At ito po ay madaling magandang dalahin ng politika. Lagi pong pinag-uusapan siya dahil sa langka, mabango. Lagi po siyang usap-usapan kapag may dala ng buto ng langka. Yan. Ito po ay inihip lang sa ulo para mabilis lumabas ang bata. Ito ay ganun din po ito. Ito ay isang hiwaga na langka. Uh, ito po naman yung bato sa kawayan. Ang bato po sa kawayan ay isang uh, depensa, matibay sa karamdaman kasi ang kawayan hindi po nawawala. Ito po ay dala ang tagibulag. Baka hindi po nyo alam, dala po ang tagibulag nito. Ito po naman yung batong batik. Uh, ito po ay nilalaga, uh, binababad sa tubig at iniinom. Matibay kayo sa karamdaman, batong batik. At ito po yung batong kalog. Ito po ang sumisira ang baril. Ang baril po'y batangal kapag dala nyo po ang batong kumakalog. Ito po yun. Ito po yung bato umo na dumidepensa rin po sa tao. Ito po, hindi nasisilab po ang plastic pag binalot nyo. Ito po, matira na po ang matibay kapag ito po ang dala sa katawan. Dumidepensa rin po yan. Ayan. Ito po yung medalyong Uh, impinito ano? Ito ang impinito.
Hmm. Infinito.
At dala po ang gamutan nito, dala po ang pangkabuhayan. Magaling po ang medalyang ito dahil may power words, gumagana na. Ang mga salita ay nakalagay na. Yan po ang kagandahan ng mga medalyon na naisulat na ang power words. Gumagana na yan. Yan po. Ah, uh, alin ba yung galing pa sa ano? Sa loob ng kawayan? Ano ba ito? Batong kalog din po ito.
Kalog din yan.
Ito. Bumabatangal din po ang ano dito. Ang baril po ay nasisira. Stopped. Pag ito po ay nasa katawan din ninyo. Yan po. Ah, uh, ito po yung mahal na Birhen. Divine. Ito po ay sa gamutan. Sagrada Pamilya. Dala po ang bala nito. Ito po ay sabi nga po ay pati dahon ng mangga hindi malalaglag. Kapag ito po ay depensa ng tao, kailangan mga pulis ang may dala nito, militar. Yan. Ito po rin yung impinitong, impinitong hangin ba to? May mga pakpak. Sa gamutan din po ito. Nagagamit po ito. Depensa rin to. Yung mga sapi, pwede nyo kausapin pag meron kayo nito. Ito po yung uh, medalyon na ano. Ah, ito po sa kaso. Ito po yung magaling dalahin ng abogado. Kapag ito po ay dala ng isang abogado, ang kalaban po ay parang ano, hindi makapagsasagot. Talo niya sa galing. Uh, kumbaga umig. Yan. Ito po ay dala ng isang abogado na dapat ay nasa katawan niya kapag sa kaso. Lagi siyang nananalo. Ayan. Ito po naman yung San Miguel. Ayan, San Miguel Arcangel. Yon. Yung po ay ano, yung niyapakan niyo po yung diablo, ano po. Nung maglabanan po kasi ang anghel ay nagpunta siya sa taas at sinabi doon sa ama na lubhang napakalakas ni Lucifer at parang hindi ko sila kakayanin. Ang ginawa po ni, ng Panginoong Diyos, ginawang pito. Ang San Miguel Arcangel ay naging pito. Yung po iba't iba ang kaalaman ng pitong yon at yung isa'y kidlat. At nung tumama ang kidlat sa tagiliran ni Lucifer ay naging abo. Tinalo po si Lucifer nung pitong arkanghel. Kaya po may pitong arkanghel. Pinagtulungan po si Lucifer at naging gabok. At doon po lumikha ang Diyos ng tao na hinugis na ika nga ay tao, ay meron pong napasamang gabok na galing kay Lucifer. Kaya po ang tao mula simula ay nagkaroon na ng inggit. Pagsilang pa lang ay nagkainggit na. Tenyo po, pinatay agad ang uh, si, si Cain. Ni Abe, si Abel ang pinatay. Inggit na po yon. Dahil napasama po yung lupa na naging gabok noong talunin ng pitong arkanghel si Lucifer. Yan po'y maraming hindi nakakalam. Kaya ang inggit po ay sapul na sa mundo. Hindi yan mawawala. Sa mapagpalang hapon po sa inyong lahat. Salamat po, Luzon, Visayas, Mindanao. Yan.